Narito ang listahan ng mga di malilimutang karakter na ginampanan ni Michael V, also known as Bitoy. Buji X, Mister Ares Asimo, Mister Matapobre, D J Bombay, Cecilio Sasuman, Bea Bangenge, Madam Rocha, Evelyn Magpayo, Arnold Labio, Junior Kumag, San Pedro, Junie Lee, Michael Ricketts, John Q, Mang Tanyong, Pangelita, Yaya Rosalinda Lucero, Bonggang Bongbong, Gagambala, Chikadora the Exploiter, Fantastic One of Fantastic Four, Chopeto and Panopio, Yano Gibbs, Ading Dinga, Queen Sanjoke, Captain Gargle, Bureche, Electronic Ignition, M C Bits, Judge Arturo Mental, alias Ruben Tagalog, Gogo Paring Roger, Uncle Jack, Raf Rap in Action, Billy Clay of Tyco, Milagros Stolichnaya, Manolito Uy, Princess Elizabeth Bitoon, Gottfried Badeo, Jimmy Santos Bryant, Rosaminda de la Cruz, Gay Abunda, President G M A Duterte, Maestro Hidalgo, Mahalay, Attorney Amay Batong Buhay,
Wala ho ba kayong ibang nararamdaman?
Eh, wala naman talaga. Gawa ng, ah, ito nga, itong...
Jackie Tian, Kim Samson, Tata Lino, Aling Mary Asimo, Phil Ing, Doña Ina Moran, Daffy Tulfo,
Ako naman si Daffy Tulfo, Bakbakan na!
Bat Naman,
Ba't naman? Ba't naman?
Karen Aguila, Parrotman, Tarantaro, Zandro of C C Band, Kuya Wawi, Chef Beichin from Beijing, Love Coach, Attorney Larry Gagon,
Kung sino mang nag-isip niyan at hindi nakaisip nung idea ko, ang dahilan lang niyan, siya ay bobo!
Mang Taning, Father Yoyoy V, Ray Bolero, Freddy Drugstore, Vincent Dalarian, Most Hated Singer,
Aray!
Brando, the Action Movie Star, Celine Dion, Bon John Boji, Morichet, Tinying ang Tigasing Buyoy,
Ano ibig mo sabihin?
Hindi ato natatatot!
Carlo, ang pinakamagaling na extra. Joaquin Injection, Tito Pancho, Judgmental Waiter, J K lang po, Professional Gago, Mister Uy, Piping Sumbongero, Lolo Nanding the Espiritista, Andre the Magician, Jomar the Art Director, Jerwin the Gay Weather Reporter,
Ali ang bagyo na tatawaging Bagyong Eklabu ang nakatakdang rumampage ng bonggang-bongga sa Metro Manila.
Darwin Agoncillo,
Porke politiko, mahilig sa salapi. Hindi totoo yan. Ang pagtakbo ko ay ginagawa ko para sa bayan.
Michael,
Case, uh, gusto niyo lumabas, the exit is that way.
Tom Goods, Berto Cruz ng Huling El Video, Doctor Tamayo the Inventor, Pepito Manaloto. Narito pa ang ibang karakter na ginampanan ni Michael V.
Makikita pa kayo ay nagkapasa dito!
At narito na po ang pangalawang hari, ang hari ng pop.
Ako po ang inyong lingkod na si Marvin
Kahit mayaman ka pa at sosyal ang gusto nyo'y kami.
Eh, madalas nagkakamali rin ng pagbalik sa kanilang katawan. Sila eh madalas nakabaliktad.
Mm-hmm.
Mahilig na akong manood ng mga children's show. Kaya nagaya ko ang pagsasalita nila hanggang tumanda ako.
Anin mo mga to? Eh samantalang napakarami kong salapi. Heto.
Sa Ortigas, and you may dancing there also, like those old men there.
Gaano kahirap ba talaga ang daga?
Well, uh, siguro ay uh, sobrang hirap. Kabay! Mama! Hindi po ako nananadya, Mama. Alam ko na. Tatawagin ko siya. Muyak! Ninyo Muyak!
Ako si Reynante Maluloyon, Dancing Snatcher!
Nananahimik ako dito eh, ginugulo mo ko. Oo, aminin ko. Galit pa rin ako kay G M A.
Maraming pwedeng gawin sa butiki. Maaari mo siyang ilaga at inumin ng sabaw. Maaari mo ring sunugin at kainin ng abo.
Walang bago at mainit na balita. Kaya kung anong ibinalita namin kahapon, ay ganun pa rin ang kaganapan.
O pare ko!
Godfather of my son or daughter, whatever the case may be.
Eh, kasi hindi ako pwede mag-shorts. Bakit? Eh, kasi may, may mga bakokang ako sa binti. Tignan mo!
Tapos walang nagsasabi sa'yo kung tama yung ginagawa mo. Sa akin, isa lang ang sukatan ko. Yung mapangiti ko yung mga anak ko, uh, kahit walang okasyon, yung makita mo silang masaya dahil uh, nagabayan mo sila at nabigyan mo sila ng pagmamahal na walang kapalit. Sa akin, okay na ako doon. Teka, magluto pa kami hotdog. <laughs> Hoy, saan na yung hotdog ko?